Puta ang dinig ko eh. Ano? Puta, hindi puta. Puta. <laughs> Ay, dinig ko, kon eh, puta eh. Bakit kasi binabaliktad pa? Taho. Puta. Parang puta ang dinig ko eh.
Talagang ano, mapepera ngayon ng mga leader, coordinator.
Bakit? Bakit?
Oo, yung mga kandidato.
Ah, ay, sister ah. Rado ata si sister ah. Rado. Rado ang kanya. Dito kay Lapado. Ayan, ayan. Napasok.
Ay, yung kay Pado. Nag-iikot din kami dito.
Papakita ko sa'yo kung di ka mandidiri. Ang daming ko, no? Ito kala Brother Aguirre. Ayan, papasok ko dyan, oh. Ay, hindi. Ay, doon pa ata.
Daming bitbit nun ni nanay.
Ha?
Daming bitbit nun ni nanay. Kada ano niya, kukuha siyang pagkain. Hindi naman niya kinakain.
Ayan, papasok dyan kala Brother Aguirre.
Tapos, ano niya, ano niya sa bag. Punong-puno ang bag eh.
Ba't di niya kinakain? Kawawa naman siya.
Ewan ko kung nagkakain din siya.
Baka bibigyan niya sa kanya, sa asawa niya.
Oo, inuuwi niya.
Mahal niya asawa niya. Saan ba yung katayan nun? Nakita ko dito na yun eh. Katayan. Ay, wala na siguro. Baka wala na dito. Banda ron kaya Dimisa eh. Bumalik tayo. Wala na katayan dito. Wala na yung katayan ng itik. Dati meron dito eh.
Ng ano?
Itik.
Ah, oo.
Katayan ng itik.
Mga ano, pinipirito.
Oo. Hindi, tinatadtad na. Natadtad, luto na. Pero lulutuin pa uli kasi siyempre kung lang yun eh. Dito ay, dito ata banda yun. Ay, ito, dito ata. Ay, hindi. Kaya ng itik.
May dali na rito, oh.
Oo.
Kahit maliit na lugar, may ng dali, oh. Kasi mura talaga ang dali, eh. Mawawala mga tindahan na yan. Mawawala yan kasi mura sa dali.
Mura kasi sa dali.
Ito ang kala brother. Ito, pasok. Parang wala sila ngayon, ah. Ah, magtataho tayo? Gusto maghuta?
Tuta?
Taho, huta. Ayan, taho rin pala to. Ano kaya to? Ay. Bukas ba likuran? Ito mga bukas. Bukas.
Ay, oo.
Bukas, sarado natin. Baka, dali lang. Oh, baka matumba ka, ha? Matakbo tayo, bukas ang likuran. Parang kotse ni Kuya, no? Oo, hawig na hawig. Turbo, intercooler. No, parang kotse ni Kuya yon. Yung van ba?
Yung van.
Oo. Yung van natin, hawig na hawig. Pasok tayo sa looban nila si Sir Marlin. Gusto mo?
Hello. Bili tayo gulay?
Hmm. Oo. Bigyan natin sila lalay.
Pala ako ng ano ng itlog.
Oh, magtingin ka pala. Mura. Tapos balikan natin. Tapos pupunta tayo sa binibili natin dati.
Sa
Doon, binibili natin dati. So, pupunta ron.
maliliit.
Mura naman. Ano, 35 lang. Oh.
750.
8. Sabay-sabay sila yung taasan ba? Ayun, itlog. Tignan mo.
Wala. Pero okay.
Punta tayo kay Sister Marlene. Hanap ka na yung gulay siya sabi mura. Ay, punta mo tayo kay Sister Marlene. Ano yan?
Kamatis.
Dito tayo. Ito ang school, di ba? Ito ang school, di ba? Yeah. Southville National High School. So, may National High School pala dito.
Hindi dito.
May National High School pala dito.
Oh.
Yun na mapadaan mo sa kanya. National High School, daanan. Ito pa. Oh. Dito tayo ngayon. Ito tayo ngayon. Lubak-lubak.
Papagawa pa ng terrace yung kapatid. Ayan, tatay.
Ayan, tatay nga yan.
Tatay ko.
Oh, God.
Tao po, tay.
Pabili ng kamatis.
Bili po kami kamatis.
Hindi makadaan kayo dyan.
Ah, wala na madaan.
Hindi.
Walang madaanan, no?
Saka gulay.
Dito. Ah, sarado.
Hindi ko na service.
Ah, okay na, okay na.
Di okay lang po, tay.
Mamaya pa yan ilabas ko.
Hindi po. Sabihin niyo na lang po kay Sister Marilyn.
Dami ah mo.
Ayan.
Mahal pala.
Materyales po tayo na.
Ha?
Si Sir Bayani po daw.
Saan magbubuhos?
Si Sir Bayani.
Ah, doon. Nakisuyo. Akala ko sa inyo eh.
Sige na lang.
Okay lang, okay. Buhos pala sila. Hirap dito, walang malagyan, no.
Doon na lang tayo. Saan ba yun? Sige na. Nakita natin. Oo nga.
Buhos. Akala ko sa kanila, sa kabila pala. Ginawa silang tambaka. Pinapasok pa na sana nila sa loob. Ginawa silang tambaka. Maganda naman ng mga sisters. Uy! <laughs> Ito, school yan. Pero likuran, tagiliran lang to. Ano, gusto mo punta doon sa kwan? Huwag na, doon na lang. Sa hanap na tayo mura.
Na.
Yung binibilhan mo na kwan, mura. Oh.
Ayun, may sakit.
Saan? Saan? Oh, baba tayo. Okay. Ito tayo. Mura talaga ah. Meron?
Oh.
Meron?
Oh. Sa atin lang.
Oo, sa atin lang. Bili tayo ng kwan. Mas kindi, no?
Ah.